Hi guys, for today's video, samahan niyo naman ako mag ayos-ayos ng aking mukha guys. Kasi guys, ilang araw na akong hindi nag-aayos ng mukha, oo. Sobrang haggard na ng mima nyo guys, kung alam nyo lang. Kasi guys, ang lamig-lamig naman kasi guys, laging umuulan. So ngayon, pagdesisyonan ko na mag-ayos-ayos ng face. Cream pala to guys, nilalagay ko. Hindi ako mahilig maglagay ng mga ano-ano sa mukha. Ito lang, cream, okay na. Kuminis-kinis lang yung mukha natin at kumintab-kintab naman guys. Kasi sobrang pangit ko guys. Ang pangit-pangit ko na guys. Ito guys, oh, yung nilalagay ko sa mukha guys. So pretty. Kasi ang haggard na guys, di ba guys? Sobrang haggard. Hmm. And yun lang. Dito sa leeg, lagyan din natin sa part na to. Yun lang. Bye-bye.